Hi! Good morning! Ngayon, umaga ay hindi magandang panahon ngayon kasi maulan. At ngayon naman may magluluto tayo ng ulam na pako at lalagyan natin ng egg. The first time maglagay tayo ng pako na egg at gagataan natin yan. So ipakita ko yung mamaya sa inyo. Ayan, thank you for subscribing mga new, mga friend. Thank you. Ah, ito yung egg, Maggi, at gigisin natin Coco Mama. Ito yung pako. Gatan lang natin mga ka kumakain. Ha, hi. Wait lang kayo guys. Okay, magigisa muna tayo. Magigisa muna tayo guys. Kasi first time ko lang ito makakain ng pako na mayroon with egg. Uh, diba? Susunod na natin yung, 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 yung pato. Maging brownie. Yung ating ginigisa. Ah, tapos ilalagay na natin yung ating pako. Okay, lalagay na natin yung ating pako. Na. Pako. Tapos, haluin. Haluin lang natin ng maayos. Ayan, nahalo na natin. Tapos, maglalagay tayo ng water. Ayan, kasi nga gagataan natin. Ayan, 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 ayan. Gusto ko maraming sabaw. Ayan, dinamihan ko na nga ng sabaw. Kasi mahilig kami talaga ng sabaw para sa mga bata. Uh, and then, lalagyan na natin ng kuku. Kuko fresh gata. O, baka naman. Baka naman panggata. <laughs> So, ito na. Ilalagay na natin yung kuko, kuko, kuko mama. Ah, ah, ah. Ayan. Okay. After that, takman muna natin ng fifteen, ten minutes or five minutes. Ah! So, ayan na. Naglagay na nga tayo ng Maggi. Ayan na, yung Maggi. I-ano lang natin. Hahaluin. Oh my God, it's so hot. Haluin lang natin ng mabuti para lumambot na yung Maggi at yung pako. Madali lang to kasi maluto, guys. Kasi bata pa naman yung pako. <laughs> Tumutulong si Ate Yan Yan dahil maglilinis ng kamote. Tingin ka, Ate Yan Yan. Pak. Oh, ayaw ga. Sige, ikadala ilarom. Lagay mo sa ilalim lang. Ayan. Habang si mother ay naghihiwa ng fishy. Yan na sila, mga busy na yung mga bata. Ate naman niya, nagdadala ng kamote dahil napagod yung kagabi. <laughs> Father naman ay nagkli-clean up pack. O, diba? Ah, sipag, oh. Sipag ni Father.
Talaga, nagwawalis-walis ako dito sa silong ng mangga.
<laughs> Mangga.
Oh, yan, yan. Yan, tingnan mo nga. Oh, oh.
Okay, maglalagay na tayo ng bunay or egg, egg. Ayan, gaganon lang natin. I-spread lang natin, guys. Guys, ano ba, guys? Ayan, ayan na, ayan na. Kasi maluluto ng ating, ayan yung pakong nilagay ng bunay. Yung egg, egg. <laughs> Oo, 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 ayan na. Perfect na, perfect na. Hindi ko nakita na yung egg. <laughs> Sobrang gata kasi yung Coco Mama.
Yes! Because I'm a girl.
Oh! Tumatapsik-tapsik pa.
Aga, sana all.
Na.
Sana.
Okay, lalagyan na natin ng salt. Ito lang yung lalagyan natin salt. Okay. Luto na yan, guys. Kainan na!
Ah, ah!
Kainan na mga fishy.
Yes!
Okay. Ayan na yung egg. Ang sarap-sarap. Ang sarap, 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 sarap. Alright. Luto na po siya. Okay na. Wow. Nakaon na yung hampak ko, si Kuya Edre. Wow. Mm, sarap na sarap si Kuya Edre.
Ay, gitsuga.
<laughs>
Na, kauna.
Ah, yung fishy. <laughs> Ah, yung kikilawin, hinihiwa na ni Mother. Ay, Edre, anong ginagawa mo dyan? Maliligo ka? Ha?
Hari, nagpuro ko damhit dida.
Maliligo daw siya. Ayan na, okay, ayan na. Hinihiwa na ni Mother para sa kilawin. Ayan, so ito yan, tatapos ang kain na. Si Mother naman. Pakita yung mikmik. Ah, ayan.
Ito, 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 ang mek-mek nga. <clears throat>
Pampabata. <laughs> Yung mga...
Sinisip-sip, sinisip-sip yan. Pagkain ito. Hmm. Tingnan mo nga, wala ko na nga buhok.
<laughs>
Pero masarap lang. Ang mek-mek.
Ayan.
Agi, agi.
<laughs> Mikmik pa more. Woo, bibi. <laughs>
Talaga, napakasarap.
Napakasarap ang mikmik.
Di ba?
<laughs>
Ha? Ha, ha, ha.
Ah, yung mga batang tuwa sa kanya.
Ha. Ha, ha.
<laughs>
Ito, ito.
Mikmik. Para sa mikmik. Ayan. Pa.
Ito, pagpalakas ng katawan.
Katawan.
Muscle.
<laughs> Ito, pagpa.
Ahem, pagpalakas <laughs> ng muscle.
Pag <laughs>
Tingnan nyo. Ang napakasarap.
na mikmik.
Namikmik.
<laughs>
Para sa akin.
Sinasayawan lang. Ating kamote. Ayan na, ayan na. Luto ng ating kamote. Ayan na. Ayan na, malapit na matapos si Mother. Mag-ano ng kanyang fish fish.
Mother, magluluto ng ulam. Ayan na guys, magluluto siya ng ulam. Ayan, we're ready. Ayan na, ready for the kinilaw na guys. Ito yung gata at kalamansi. Ayan na, kakain na kami later.